Oo. Oh. mo ako eh. Na? Bala mo sakit siya. Abi, kasi si na din ah, ang mali. mabalo, mag ang mabalo ng nang mo. Kaya siyempre, so, ya. Wala ko isarin ko din eh. Oo, bilang anak mo siyempre, concern ko mo. Kaya oh, inapis abisan daga mo kanya, no? Good son. Oh, di ba? Very good son. Very good. You are perfect. Ah. <laughs> ha? Perfect! Oo! Balaw! Balaw sa alwaning panandam ko eh! kasi <ne Blaze> <ungestasy> Resubient! Kompleto! Oo! Ayan mo! Itapang marahanap ka niyan! Oo maganda! Naano mga plastika ito? Crispy patay ito, order ko pa. kaya niya. <throne> Crispy na ako. pa niya. ka. big order ka? oh <mar> <.ppyaciones> Tayo! Ang <laughs> gano'n na ako isa. Abong mabiyo ko lang. Mahanggang man naman kayo. Uta may itong plastic. Uy, ito may plastic. Uy, ito may plastic to. Is! Pam! Ah, pam! Pam! Dalam pras reta pito. Ang isang talawa Deng lima pam. May mo ka resipong pali. Bata makatakman lo. Hindi ah, ah, mo ka relax mo? Oo lang. Karagunta rin. Big size rin na rin oh, oh shit! Big size! Kanta na ka mo naman! Parang ikaw! Kanta <laughs> na mo! Marahan na ako! Mano na siya na ka, Tom! At saka po tangkay, bayo ka, bayo tama, tang spam. Apo oh. ba, ito na naman nag isa ng crispy pata. Buruk sabi yan! Baka ah, tak, pamiyam lang ka, yun, no, Lord, ka kay, la to. Eh, sali na ka, sali ka yan, manod, na ka, mamiyam kay... mag-isa na lang pera damo! Ito, eh, bali, mag-isa na lang pera ko, Then, pera mo alalang nagasin, uling lege ang kulo, kaya ingis bago. Wow! Kapag mo lang? Surprise kaya sana, kaking perte mo ito, panay ka kasing bago, ang... Yes, yes. Kahit lang ka ba? So, buri kong abalo, kung magkano larat ang... Ito na kaya maging secret. Oh, ano yan? O, oh, kaya na kaya sana, so surprise kaya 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 na, sorat! Marakal lo! Am, ate ko mong Ni, may emil na loko ko. Bakit? Adwa kang banwang may wala. pera mo! Ano o, kayo? Ang obra mo ka rin? No, may Amerika ka talaga? You know me! You know me! Ano <laughs> ba sa piyan ng obra mo? Sagli! Ate kang alas! Ate ang dollars dollars! Kasi okay. ka tong... Kasi may ko pag-obra ka rin. Eh, yan mo dapat. May hindi pag-obra mo. No. Mag-sign lang ko. mag ko. Oh. Kasipan mo pala na eh. Mga yun. Wala yung Tangkap si kasi pag mong pamag-aaral nilipuy. Nilipuy ako. Na, Malang -malang ka. Sa tatang mong bogi. <laughs> na eh. Oh, magluto na ako ha. Oh, sige magluto na ako. Pakanyaman ko sige. Oh. Tinanda oh. Ay, nga na ako. Nagmalaya kang ng tatang nobogi, ah.